Sa edad na lampas sixty, hindi sapat ang minsang prutas lang kapag naaalala. Kung gusto mong humaba ang lakad, luminaw ang isip, gumaan ang pagdumi at kumalma ang presyon, mas mainam na may araw-araw na prutas na tama ang uri at dami. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Sa script na ito, ibabahagi ko ang limang prutas na sulit kainin araw-araw ng seniors, kasama kung bakit mabisa, kanino bagay, o dapat mag-ingat, at paano ito isisingit kahit simple ang ulam at tipid ang budget. Targetin ang dalawang serving ng prutas kada araw, karaniwang isang katamtamang piraso o isang tasang hiniwa ang katumbas ng isang serving. Kung may diabetes, sakit sa bato, o iniinom na maintenance, maliit na bahagi at i-rotate ang uri ng prutas ayon sa payo ng doktor. Unahin natin ang bayabas. Marami ang nagkukwento na mula ng gawing merienda ang isang pirasong bayabas tuwing umaga, mas regular ang pagdumi at mas bihira ang ubo at sipon. May mataas itong vitamin C para sa panlaban sa impeksyon, may fiber para sa tiyan at kolesterol, at may antioxidants na tumutulong kalmahin ang banayad na pamamaga sa katawan. Halos lahat ng seniors ay pwedeng makinabang dito. Kung sensitibo ang tiyan, piliing hinog at balatan muna para mas banayad. Pinakamadaling paraan ay hiwain at kainin ng sariwa, ihalo sa lugaw o oatmeal, o budburan ng kaunting kalamansi at asin. Isang piraso o isang tasang hiniwa bawat araw ay praktikal at abot kaya. Sunod ang papaya. Kung palagi kang constipated, kalahati hanggang isang tasang papaya sa umaga ay malaking ginhawa. May papain itong tumutulong sa pagtunaw ng pagkain, may beta-carotene para sa paningin, at may fiber na sumusuporta sa mas maayos na asukal at kolesterol. Mainam ito sa mga madaling kabagan o hirap sa pagdumi. Kung maasim ang sikmura o may reflux, piliin ang hinog at kainin kasabay ng protina tulad ng itlog o yogurt para hindi sumiklab ang asido. Kapag nasanay ka na, pwede mo itong gawing dessert kapalit ng matatamis na kakanin. Ikatlo ang mansanas o peras. Ito ang paborito kong pectin para sa puso. Ang isang maliit na mansanas o peras sa hapon, imbes na biskwit ay nakatutulong gawing mas steady ang gana at iwas biglang baba ng lakas. Ang soluble fiber na pectin ay tumutulong sa kolesterol, kontrol ng asukal, at pagpapakain sa mabubuting bakterya ng tiyan. Bagay ito sa may diabetes o pre-diabetes, alta presyon o mataas na kolesterol. Kung mahina ang ngipin, balatan at hiwain ng maliliit o bahagyang pakuluan para lumambot. Pinakamainam kainin ito kasama ng protina, kaunting mani na hindi maalat o yogurt na plain para mas dahan-dahan ang pag-akyat ng asukal.
Pang-apat ang mga citrus na hindi grapefruit, dalandan, kahel na hindi grapefruit, at kalamansi. Kapag idinagdag mo ang isang dalandan sa umaga o piniga ang kalamansi sa tubig at ulam, nadaragdagan ang vitamin C at citrus bioflavonoids na sumusuporta sa ugat, daloy ng dugo at immune system. Mahalaga ang babalang ito. Iwasan ang grapefruit at pomelo kung umiinom ka ng ilang statins o gamot sa puso at presyon dahil maaari itong makipag-interaksyon sa gamot. Kung may acid reflux, kainin ang citrus kasabay ng pagkain o pumili ng hindi masyadong maasim. Magandang ritual din habang hinihiwa ang dalandan. Mag-calf raises ng thirty-two segundo para sabay, na gisingin ang sirkulasyon ng binti. Panglima ang saging na saba o maliit na saging. Para sa madalas mamulikat o madaling manlupaypay ang binti, ang isang piraso ng nilagang saba sa umaga, kasabay ng sapat na tubig at bahagyang protina, ay nakatutulong sa muscle function at steady na enerhiya dahil sa potassium at carbohydrates. Ngunit kung may chronic kidney disease o umiinom ng gamot na nakapagpapaipon ng potassium tulad ng ilang A C E inhibitors, A R Bs o spironolactone, mag-ingat. Maaaring hatiin ang saging, i-rotate sa ibang prutas, at kumonsulta sa doktor tungkol sa limitasyon ng potassium. Huwag isabay ang saging sa matatamis na inumin. Mas mainam ang nilaga kaysa prito. Paano ito isisingit sa totoong araw? Sa umaga, piliin ang kalahati hanggang isang tasang papaya o isang saging na saba na nilaga at sabayan ng protina tulad ng itlog, tokwa o yogurt na plain. Sa tanghali o hapon, kumain ng isang bayabas o isang maliit na mansanas o peras at isabay ang kaunting mani na hindi maalat para mas steady ang asukal. Sa buong maghapon, gamitin ang kalamansi o dalandan sa tubig at ulam bilang dagdag lasa at vitamin C. Kung may diabetes, laging isabay ang prutas sa protina o healthy fat para dahan-dahan ang epekto sa asukal. Kung may problema sa ngipin, hiwain ng maliliit, balatan o steam ng bahagya ang mansanas o peras para hindi mabigla ang panga at lalamunan. Subukan ang isang linggong panimula. Sa unang araw, papaya sa umaga at bayabas sa hapon. Sa ikalawa, nilagang saba sa umaga at mansanas o peras sa hapon. Sa ikatlo, papaya ulit sa umaga at dalandan sa hapon habang gumagawa ng thirty segundong calf raises. Sa ikaapat, saging at kaunting mani sa umaga, bayabas sa hapon. Sa ikalima, papaya at itlog sa umaga, peras sa hapon at kalamansi sa tubig sa maghapon. Sa ikaanim, saging sa umaga at dalandan sa hapon. Kung may budget, kalahating tasang berries ilang beses sa isang linggo ay dagdag proteksyon sa utak at ugat.
Sa ikapito, piliin ang dalawang paboritong prutas mula sa listahan at panatilihin ang kontrol sa serving. Karaniwang tanong, pwede bang araw-araw ang mangga? Mataas ito sa asukal kaya paminsan-minsan sa maliit na bahagi at laging kasabay ng protina. Pwede ba ang fruit juice? Mas mainam ang buong prutas dahil may fiber. Kung gusto talaga ng juice, gawing kalamansi o dalandan na diluted at walang asukal. Pwede bang prutas na lang ang hapunan? Mas okay ang prutas na may kasamang protina tulad ng yogurt na plain para may materyales ang kalamnan mag-repair sa gabi at hindi sumipa ang asukal. Kung may natutunan ka, i-comment ang prutas araw-araw at sabihin kung alin sa limang prutas ang uunahin mong isama araw-araw at paano mo ito isisingit, umaga ba, hapon, o ihahalo sa ulam. Ang simpleng komento mo ay maaaring maging gabay ng isa pang lolo o lola na nanonood ngayon. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at kapitbahay. Baka ang bayabas sa umaga o papaya sa almusal ang magdala ng ginhawa sa tiyan, presyon at lakad nila. At kung gusto mo pa ng ganitong praktikal na gabay para sa kaalaman sa katandaan, mag-subscribe ka. Dito, bawat tip ay panangga para humaba hindi lang ang taon, kundi ang sigla sa bawat araw. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kondisyon ng bawat isa. Ang mga payo rito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng personal na gabay ng doktor o dietitian. Kung may diabetes, bantayan ang serving at laging isabay sa protina. Kung may problema sa bato o umiinom ng gamot na nakaapekto sa potassium, limitahan o i-rotate ang saging at iwasan ang buko juice maliban kung payag ang iyong doktor. Iwasan ang grapefruit at pomelo kung may ilang statins o gamot sa puso at presyon. Sa bawat kagat ng tamang prutas, humahakbang ka patungo sa mas mahabang buhay, dahan-dahan araw-araw at may saysay.